Opo, si Edo yung ano, un- una, kasi siya yung nauna eh. So, pabahayin muna natin si Eds, then si Ian. Ano? Ayan. Ah. Yes, I said Ed is loyal to Wala pa naman siya asawa, Kuya Rab, hinihintay pa niya si Beyonce. <laughs> Sabagay, may point din naman. <laughs> Pero siya kasi da talaga yung dapat na ano eh, 'di ba? Both Edo and Ian. Ay, oo naman. Kasi si Ian po ay best friend ko po yan. Talagang uh, uh, loyalty niyan sa atin ay ano, di mo ma... Lahat yan, si Ian, no? Si Kuya Nel, Kuya Jess, mga best friend ko. Talagang di tayo niyan na anuhin. Di tayo niyan na iiwan, no? Kasi para ko na po yan, mga kapatid sila. Mga kapatid na po yan. Hmm. Ayan. Mas importante daw na mauna si Ian kasi may asawa na daw siya, <laughs> Kalingap. Kayo po ba? Ano? Pabor po ba kayo sa sinabi ni Eds na unahin si Buddy kasi may asawa na? Kasi si Edo nga naman ay single pa, no? Press one kung si Ian muna. Kasi nga sabi ni Eds may asawa na daw. O press two naman kung si Edo na muna, no? Ayan. Uy! Press one daw kung si Ian muna. Ay, grabe, oh. Napaka-understanding nyo naman, guys. Di ko na-expect yan. Ibig sabihin, marami rin talaga nagmamahal kay Ian, ano. Kasi si Ian naman talaga, may asa- may asawa na at doon pa rin sila nakatira sa bahay nila Emmy. No? Wala pa silang sariling bahay. Kaya, I think may point din naman si Eds. Alam nyo, di ko naisip yun. At hindi talaga si Eds mag-isip, ano? Kasi ako talaga, naisip ko unahin si Edo kasi siya yung uh, sunod eh, di ba? Siya yung pinakauna. Pero naisip niya na si Ian daw muna kasi may asawa na. Napaka, ano, no? Napakatalino, napakagaling na Eds mag-isip. Kung anong desisyon ni Eds, dun kami. Grabe. So, after kay, ano, Supermax, si Ian pala yung mauna, no? Si Buddy. Ano, kasi yun yung uh, pulso ng ating mga viewers. Alam niyo naman si Ian, no? Napaka-loyal din niya. At di rin siya yung ano, tahimik lang.
Grabe. Mahal din namin si Ian dahil mabait sila ni dalawang Teacher Emmy. Ay, opo. Napaka-simple lang po talaga nila. Napakasimple lang po talaga. Wala silang pakialam kung, um, may views man, kung ano man ang marating ng YouTube nila. Talagang gagawin lang nila yung trabaho nila. No? Si Ian, gagawin lang niya trabaho nila bilang driver ko, staff ko. Doon lang. Kontento siya sa ganun. So, kung may views man siya, uh, masaya siya, no? Kung wala man, okay lang din. Napaka ano lang talaga. Beth Ledesma, thank you so much. Kaya deserve niya rin talaga na mapabahayan natin. Ano? So, si Ian na po ang susunod kay Super Mac. Ay, grabe si Kuya Nel. Oh. Sa lahat ng K-Boys, kay Edo talaga ako pinakabumilib. Grabe. Alam mo, pati si Kuya Nel na baguhan sa ano, sa grupo, no? Talagang bumilib siya kay Eds. No? Nakita niya rin yung kakaiba kasi talaga eh. May kakaiba talaga kay Eds na di siya yung kayang ma, ano, masi, di mo siya madadala sa pera mo. Di mo siya masisilaw sa pera mo. Ano? Bagay talaga sila ni Viancy. <laughs> Ka-helper, si Doctor Love muna, pabahayan o Kalingap Rab. Oh, si Doctor Love daw po ang papabahayan muna. So, press one po kung pa, kung agree ba kayo na si Doctor Love muna. At press two kung kung hindi. <laughs> Ay, no. Bagay na bagay. Si Doctor Love. Naku, Doctor Love, puro to ito. <laughs> Doktor <laughs> Ang bihira. Dok, panonood ka. Ayaw nilang pabahayan kita, Dok. <laughs> Ay, nako. Guys, ba't naman? <laughs> Walang pag-asa. Ay, nako, Dok. Ang bihira naman, oo. Siguro di pa ngayon. Sa sunod siguro. No, Dok? Sa sunod. <laughs> Uh, buti si Pure Help may bahay na. Ano? Bilib ako doon kay Kuya Pure Help, nakapagawa ng bahay at ang ganda pa. Grabe. Naka-hide sponsors ng Jumcore. Bakit ganon? Naka-hide po sila. Huwag niyo pong i-hide, please.
Ano, nag-brown out
Ayan. So, ang, so yun na. So, ano na, no? So, final na po. Si Ian na po yung next kay Super Mac. Ano? So, deserve din naman po ni Buddy. At yun naman din ang sabi ni Eds. So, pasalamatan natin si Eds sa kanyang uh, desisyon na nasabi niya yon, no? Grabe. Hindi ko inaasahan talaga. Napaka, ano nun, unpredictable, napaka-unexpected. Congratulations din sa lahat ng loyal na top twenty reactors. Ay, oo nga pala. Thank you. So, congrats sa mga reactors. Top twenty. Ayan. Nagpakulay din ako. Ay, Sir Andy! Thank you po. Thank you, Sir Andy. Jumi Paliega, maraming salamat po. Sir Andy, maraming salamat po. Thank you, thank you. Di ko nata nabasa yung kay Tita Beth Ledesma, maraming salamat po. Ano? Ayan. Ayan. May mag-sponsor sa bahay ni Edo at Beyonce kung sila magkatulungan. Ay, grabe. <clears throat> Naku, may bulong ako dyan. Patungkol dyan sa ano na yan. Gusto niyo bang sabihin ko yung bulong ko? Kaso mawawalan. Hindi ito alam ng mga hari ng bulong eh. Hindi alam ng hari ng bulong itong ibubulong ko. Nagdadalawang isip ako kung ibubulong ko na. <laughs> Yung about dyan. Thanks Edo, mabait ka talaga. Ay, grabe. Bakit niyo po ina-hide yung mga Jomcar? Please. Huwag niyo pong i-hide, no? At ang Jomcar po ay hindi po yan ano, no? Hindi yan mga kalaban. Huwag niyo po sila ituring na kalaban. Bulong mo na. <laughs> Ay. Di daw po niya tatanggapin kasi okay na daw po siya sa bahay ng magulang niya. Mas okay daw po na unahin si Ian. O kaya bigyan na lang. Ay, grabe naman si Eds. Ayaw pang tanggapin guys yung pabahay natin.